Ayun, ang ganda rito daw mag-inom oh, para daw kaming nasa bar. Ayan oh. Ayan mga kamaster, mga
Ina-upload mo yan. Ina-upload mo yan. Akin na.
Ayan, dito lang to matatagpuan sa ano. Dito to sa Angono, tagpuan ang tawag nila nito. Ayun, napakaganda, parang warehouse na marami sila. Meron pa dun sa baba, ayun oh. Ayan, meron dun sa ilalim, meron dun sa taas, meron dun sa ibabaw. Tapos dito kami sa ibabaw, ayun oh. Tapos meron pa yan sa baba. Ayan, tapos meron dun sa ilalim. Ayan.
Yes!
Ayan. Tapos ito naman yung ibabaw, ayan.
Wow.
Ayan, order na si Master.
Wow.
Ano order natin, Master?
Wow.
<laughs> Ayan na, order na sila.
Wow.
Sana all.
Wow.
Ayan. Magkano yan? 20? Sige. Pahingi ako dalawa. <laughs> Saan natin gagamitin to?
Wow.
Sa... Marami pa yan? Sige, mamaya, pagbalik mo. <laughs> Ayan, nakabili na kami ng basahan dito. Ayan, oh. Ayan, dito yan matatagpuan. Sa tagpuan, yung basahan. <laughs> Ayan. Ayan, kakain muna kami.
Sana all.
Ayan,
Yan, bumalik na nga yung bata ay inubos ko na yung basahan.
Wow.
Ayan, pinakyaw na namin yung basahan. Ayan oh. Sana all.
<laughs> pulutan namin, regalo namin ito sa Pino.
Yes!
Oh, magkano lahat to? 140.
Wow.
Ayan mga kamaster, pinakyaw namin yung basahan dito sa nagtitinda sa ano, sa tagpuan. Yan na kasi paikot-ikot na yung bata, inubos ko na lang yung basahan niya. Ayan.
Wow.
Yan, pinasobrahan ko na yung bayad, hindi ko na kinuha yung sukli para matuwa naman yung bata.
Sana all.
Ayan. Ayan, God bless, baby. Sana all.
Wow.
Yan oh, napakaganda palang mamasyal dito. Dito yung sa Angono, sa Tagpuan ang tawag nila. Ayan, mga ka-viewers. Yan, dito kami sa taas.
Oh.
Bali walang bubong to.
Sa tagpuan.
Yung ano nila.
Pati pusa dito nagtatagpuan sila. Ayun oh.
Nakakamanya ka.
May kambal pa dito.
Kaya nasa Boracay yun ngayon. Ay, kaya nagpatato si ano? Oo, video siya.
Ay.
Oo, di ba? Happy family sila kasama yung anak, asawa, nanay.
Ayan mga kamaster, ay kanin na lang. Ayan oh, nakaganda lang dito mga ka-viewers, napansin namin ang transparent yung bubong. Walang makita. Ayan oh.
Wow.
Ayan. Ayan, dito kami sa ano, third floor, walang bubong to. O, diba? Pero ang daming kainan.
Hindi pa siya, ayaw niya talaga niya umalis.
Ayan oh.
Siya enjoy na enjoy. <laughs> Ayaw mo mag-rides, di ba? Kasi malayo.
Wow.
Because,
Ayan, may bagong dating na naman oh, ang dami.
Wow.
Ayan, dito lang sila mag-ano, tagpuan.
1, 2.
Yun oh.
Parang may sunog doon. Ayun o. Ilaw na orange eh. Tapos na
Yan oh, mga ka-viewers, napakaganda nito. At tanaw mo yung pinakailalim nito mga ka-viewers. Yan, napakaswabe dito pag gabi. Yan mga ka-viewers, yan po yung pangalan niya, Tagpuan. Dito lang to sa Angono. Yan mga ka-viewers.
Mahal siguro ang alak dyan.
Halika dito, Jeric. Halika.
Yan mga ka-viewers, ayan, napakaswabe, napakaganda ng view at ayan, kitang kita yung pinakailalim sa ano, nasa taas to mga ka-viewers.
Wow.
Yan, oh. Medyo patirik lang yung kalsada dito, medyo mahirap lang kapag wala kang motor. Yan, napakaswabe yan dito mga ka-viewers, lalo na sa gabi. Gabi talaga siguro to, panggabi kasi ang dami niyang ilaw dito.
Wow.
Yes! Gugulong ako pababa.
Anong pangalan niyan?
Ayun o, tagpuan.
Tagpuan. I love Tagpuan. Ayan. Dito na kayo.
Wow.
Pag nagtagpo kayo, dito kayo magpunta. Ayan.
Yes! Tingnan mo, ayaw-ayaw mo pa.
<laughs> Ayan.
Nakakuha ka ng content. Ayaw-ayaw niya pa.
<laughs> Mga idol, oh.
Sabi ko,
Yan, mga kamaster. Ito yung tagpuan nila. Yan pala, nagmamahalan dito pala sila.
Wow.
Yan, oh.
Yung akit dito, makikita ito.
Yan. Yan, lahat pala.
Yan, at yan na, nagtagpo na yon, ayun oh. Yun. Yun ang tagpuan. Kaya dito sila nagtatagpo, yung mga magjowa na baguhan pa lang. Ayan mga kamaster.